Hello, no? So ngayon, um, gusto ko sanang iparating sa lahat, no, ng mga tao, no, na buksan nyo po yung mga mata nyo at yung tinga nyo. Buksan nyo po yung sarili nyo, yung puso nyo. Dito po sa atin, no, uh, may isang celebration po dito. May mga celebration po dito patungkol sa kanilang mga image na mga Santo Niño or mga Nazareno or kahit anong mga image. Alam nyo ba, no, na lahat ng itong image na ito na kanilang ipinagdiriwang ay wala po itong pinagkaiba sa panahon, no, ni Moises, diba? Sa panahon ni Moises, no, na pinatay ng Diyos yung mga tao na patuloy na nananampalataya sa Baal, no? So ngayon, tingnan nyo, di ba? May pa nagsaulog sila, no, na ganitong mga um, celebration or pista, di ba? Sa mga pista. So sa hindi man hindi man ito, no, hindi man mabuksan yung isipan ng tao, ng lahat ng tao, no. So sana may makarinig din ito, no, na sana uh, umiwas po kayo diyan. Umiwas, maniwala po kayo sa akin. Pagdating ng dulo niyan, pagdating ng araw niyan, wala pong kahit isa, no, na makakapasok sa kaharian ng langit sa mga taong um, patuloy na pananam- nananampalataya sa mga uh, image o mga rebulto na yan, no, na pinaniwala nila sa mga tao, no, na Baby Jesus or Nazareno or Poong Nazareno, may mga birhen pa. So pagsikapan nyo po, umalis kayo dyan. Basahin nyo po palagi yung Biblia. Ang sabi ng Panginoon dito sa mundo, huwag tayong gumawa ng kahit anumang mga imahe na nasa langit, nasa lupa o sa ilalim ng dagat. Wala po. Kasi ang sinabi dito sa Biblia, God is Spirit, no? Espiritu ang Diyos at ang lahat ng sasamba sa Panginoon ay sasamba sa Espiritu at sa katotohanan, hindi sa pamamagitan ng mga image or mga rebulto na yan. Sa likod niya na, sa likod ng mga rebulto na yan, demonyo yan. Alam nyo ang kapangyarihan ni Satanas, ganito yan. Sa mga image na yan, gagawa siya ng milagro. Patuluin niya yan ng dugo or minsan magluluha ng langis or anuman. Milagro po yan, no? Milagro yan na hindi galing sa Diyos, kundi galing kay Satanas. Para yung mga tao ay patuloy na, patuloy po sila, no, na mananampalataya at hindi po sila aalis. At patuloy po silang tatawag ng mga tao na mananampalataya sila at lagi yung higpitan nila yung panana- pananalig nila dyan sa mga image na yan. Higpitan nila yung mga pananalig nila. Pagdating ng araw, the devil will repay you badly. No? Will repay you badly, the devil. Pagdating ng araw.
Ang salita ng Panginoon, hindi kailanman yan mababali. Magunaw ang mundo, langit at lupa, pero yung salita ng Diyos mananatili yan, matatag. Umalis po kayo dyan. Buksan niyo po yung isipan niyo. Huwag po kayong mananap, man, mananatili dyan sa mga imahe na yan na wala pong kasiguruhan. Ito ha, kung may isang remote control ako na isang mga laruan, no, mas maganda pa yan, mas, mas better pa yan kaysa dyan sa mga image na yan, no, na may mata hindi nakakakita, may tinga hindi nakakarinig, may paa hindi nakakalakad, may kamay hindi nakakahawak. Pag mahulog yan at matumba, hindi yan tatayo. Hindi yan tatayo ng kusa. Ipatay, itatayo pa yan siya ng tao para makatayo siya. Hindi yan tatayo. Hindi nyo ba naisip? Gawa lang yan ng kamay ng tao mula sa kahoy or bato. Inulit lang yan, kulit-kulit lang yan, tapos nilagay sa isang altar at sinasamba ng mga taong mangmang. So buksan nyo po yung isipan nyo. Buksan nyo po yung isipan nyo. Huwag nyo pong, wag, wag po kayong mananatili dyan sa ganyan. Lahat po ng gumagawa niyan, wala po talagang taong gumagawa na sumasamba sa mga rebulto na yan, no, na makapasok sa kaharian ng langit. Sabi nila, hindi man kami sumasamba niyan. Hindi man kami sumasamba niyan. Ano lang yan, ganito, ganyan pattern. Hindi nyo sinasamba, pero dinadasalan nyo, linuluhuran, sinasamba na yan. Huwag nyo, wag, wag nyo, wag nyo lukuhin yung sarili nyo. Huwag nyo linlangin yung sarili nyo para maniniwala kayo sa kalukuhan. Ang itinuturo sa inyo ng mga pari ay puro po kasinungalingan. Never po nilang tinuro yung katotohanan. Kasi pag ituro, pag sabihin nila yung katotohanan, wala na pong tao. Baka lalayo yung mga membro nila. So patuloy po yan, no, na gagawin ni Satanas, no, na gagawin ni Satanas yung mga kapangyarihan niya sa paggawa, patuloy, no, sa pagpipreach sa mga kasinungalingan para, para, para ang mga tao ay patuloy pa rin na malilinlang at walang katapusan, no, na kapahamakan yan. Buksan niyo po yung isipan niyo, yung puso niyo. Basahin niyo po yung Biblia. Huwag kayong mga ano, ah, bakit kami babasa ng Biblia? Ito po yung ilaw natin. Ito po yung magtuturo sa atin. Ito po yung nagsasabi ng katotohanan. Salita po ito ng Diyos. Ang Diyos ay pulong, salita. Ang Diyos ay salita na nagiging tao, which is Jesus Christ. Pero siya ang salita ng Diyos. Jesus, the Father, and the Holy Spirit is one. So, paano nyo sasabihin ngayon na ayaw nyo maniwala sa Biblia?
Lahat po ng nagre-reject no sa Biblia, yun po yung mga tao no na ayaw pong mamulat sa katotohanan. Dahil ayaw po nila no na malaman yung katotohanan. At patuloy silang lalakad sa dilim na hindi nila kasi alam ang kasiguraduhan yung tamang daan. Ang pinaniniwalaan lang nila at pinanghahawakan ay yung kasinungalingan na tinuturo sa kanila ng mga leader, ng mga church leader, mga pare, o mga pastor ba yan. Buksan niyo po yung sarili niyo. May Biblia po tayo. Kumalat na po sa buong mundo yung salita ng Panginoon, yung Biblia. Ang sabi kasi dyan sa ating, sa ating Panginoong Hesukristo, iwali ang lahat ng ang, ang salita ng Diyos ay makakarating sa buong mundo at malapit na at darating na yan ang katapusan. So, ibig sabihin, malapit na tayo sa katapusan. So hanggang dito na lang, no, buksan po natin yung isipan natin. Lumayo po kayo dyan sa pagsamba ng mga imahe na yan. Wala po kayo mapapala dyan. Mamamatay kayo dyan, maniwala kayo sa akin. Huwag niyo pong sayangin yung buhay niyo. Huwag niyo pong pagsayangan na sabihin niyo na dito ako namulat, dito ako mamatay sa relihiyon na ito. No, walang relihiyon na makap- makapagligtas sa tao. Ang Panginoong Hesukristo, ang relationship niyo between Jesus and you. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless.